Diwata, inaresto ng mga kapulisan sa kasong isinampa noon pang 2018. Muling naging laman ng mga usap-usapan sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang social media personality at entrepreneur na si Dio Balbuena, na kilala rin bilang Diwata. Inaresto ng mga otoridad si Diwata nitong April 18, 2024 sa bisa ng warrant of arrest sa kasong isinampa laban sa kanya noon pang 2018. Ayon kay PNP spokesperson PCAPT Mark June Anaviso, mapayapang sumama naman si Diwata sa mga autoridad noong aresto sa kanya sa kanyang Paresan establishment sa Pasay City. Ang warrant ay inihatid sa pamamagitan ni Alan B. Ariola, presiding judge ng Metropolitan Trial Court Branch 48, Pasay City. Mabilis naman na nagpiyansa si Diwata na nagkakahalaga ng P3,000 para makamit ang kanyang pansamantalang kalayaan. Nagpahayag naman ang mga netizens ng kanilang suporta kay Diwata, kung saan sinasabi nila na ang reklamo ay isang bagay lamang ng kanyang madilim na nakaraan ni Diwata. Marami rin ang bumabatikos sa namamahala sa batas kung bakit ngayon lamang na-serve kay Diwata ang warrant of arrest kung noon pang 2018 ang reklamo. May mga nagsasabi pa na talagang nahuhuli ang hustisya ng bansa kung sakaling totoong nagkasala man noon si Diwata. May mga sumuporta naman kay Diwata at sinasabing pagsubok lamang ang lahat ng ito kay Diwata na alam naman nilang matatagumpayan rin ito sa hinaharap. Matatandaang tumanggap si Diwata ng katanyagan sa social media matapos siyang kilalanin ng ilang vlogger bilang viral LGBT member na na-feature sa isang news report tungkol sa isang kaguluhan noong 2016. Mabilis na naging atraksyon sa mga netizens ang negosyong Paresan ni Diwata matapos itong may feature ng ilang mga vloggers. Marami rin ang bumilib sa kanyang makulay na personalidad at dedikasyon para makaiwas sa kahirapan. Kamakailan lang, itinampok ni Alex Gonzaga ang Paresan business ni Diwata at ibinahagi rin ng social media celebrity ang kanyang determinasyon na magkaroon ng mas magandang buhay matapos subukan ang iba pang mga negosyo. Mapapanood na rin ngayon sa hit Kapamilya series na Ang Batang Quiapo sa ABS-CBN.